Hinahanap natin si Nanay Auring. Dito tayo magpapangalawang hilot. At ito ay napakagaling. Kahit anong bali ay kaya daw nitong hilutin. Bali sa utak, kaya din. Sa katawan, sa buto. Dito daw ay pinakadulo. Ano kaya din eh? Nasa may makalamkam na kami.
Nanay!
Ay. Yan, yan, yan. Ayan, nandito na tayo ngayon sa Barangay Makalamkam. Dito sa pinakamagaling na manghihilot, mambabali at mambabatak ng mga bali-baling buto. Kabalitan ito sa buong Batangas. Maswerte tayo dito at kakunti ngayon yung pila kasi dito ay paunahan kasi mahaba yung pila dito. Buti alphabetical at tayo natawag agad, Aranda. Ayan. Sasalang agad tayo. Papahinga lang. Tinatapos lang ni nanay yung kanyang isang nihilot. Ayan, umupo na ako. At sabi sa akin, yan, dito ka. Binigay na yung panyaw. At bubulungan. Yan yung paigting, paigkis habang tumatagal sa loob ng 2 linggo. Hindi tatanggalin. Yan tatawag na big case dito sa Batangas. At yan ay huwag mong aalsain sa loob ng 2 linggo. At yung may bulong. Yan. Tinatanong na ako ng nanay kung anong nangyari sa akin. Nilalagyan niya na ng orasyon. Ito sa Jai, sa totoong buhay, napakagaling. Yung mga taga mataas sa kahoy, yan. Ba't ibang lugar. Dito may nakasabay pa ako dito, taga Canlubang pa. Na nagpahilot din. Yung taga amin, balikat. 2 araw, nakapag-basketball na uli. Yan. Yung aking buto ay lumagoto kanina, tanghali. Sumala yung ball joint. Yan. Pinulsuhan. Hinimas-himas. At ang nanay ay inaalam kung anong diferensya. Yan. Lumisok. Sabi ko, lumisok. Napasobra ang taas ng talon ko kanina. Magbawas na daw ako ng timbang at sobra ng bigat ko na kaya ako'y laging natatapilok. Ayan, tinapalan ng salumpas. 3 tapal. Sinamahan ng orasyon na gumaling sana agad para makapagsapatos. Yan. Hinimas-himas. Yan. Nanay, marami tinatanong sa akin. Kaya tawa ng tawa ay tama. May tawa yung tawa sa akin. Yan. Napakagaling. Dapat ito ay linggo ay hindi nagagamot. Ay sa dami ng napunta dito sa kanya ay hindi niya matiis na hindi pagbibigyan. Kaya napakabait. Yan, nihipo-hipo. Yan ay pag nalagyan na sa lumpas ay lalagyan naman ng panyaw na pampaigting.
Ayan, hindi talaga ng mga sakit eh. Ay kanina hindi ko mailakad. Ayan, yan ang panyo. Ang paigting, ang galing ng tiklop. Oh, si nanay siguro ay dating top sa THA nung high school. Ayan, oh. Kita niyo yung bulong nipan.
Ala, lampas pa.
Ayan, ang galing oh.
Yan sa kalbala siya sa dadalawa-dalawa. Nasulat sa ito, masandaan ko na.
Ito ay sa bayan ng Rosario, sa Barangay Macalamcam. Ito ay natukoy ko laang dahil sa mga nagbabasketball sa amin na nababalian.
Mila yan.
Pati yung kamay ko, suklo, papahilutin natin yan.
Umaga.
Gagawan daw niyo ng paraan.
Halik ng bago, isang linggo, ang dalawang yan.
Yan o. Sabi ko, nakilo.
Hindi ko mga dalawa.
Kaya sabi ko, dadamay ko na rin ang isang punta na. Dahil ito ay isang tapalaang at isang hilot.
Mamaya may pupunta.
Mamaya, tingnan nyo at ari ipababatak doon sa taga-Canlubang nakasabay ko.
Lagi man
At mamaya, magbabatak kami dalawa.
Eh kung Pasko isang buwan na ang iyong bago.
Ayan.
Pwede nga.
Bibigkisa na ng nanay.
Ibig sabihin isang buwan o isang linggo sabi ko. Naramdaman.
Pero hindi na ho umano.
Titingnan natin kung
Hindi na eh.
ayos ang bulong. Yan. O yan. Pinaayos na pa ako dito at babatakin na.
Mhm.
Buti at ako may nakasabay na
Hindi po.
Yan, ako
magaling mambatak.
Nakagaya kanina.
Yan, tutoy, batak. Yan ay taga-Canlubang at mamaya ako na masunod ng babatak sa kanya.
Ng kaliwa mo.
At parehas kami ng naging
Yan dito kape.
balay na sa paa din.
Yan. Kapit itong dito.
Parehas na parehas ang amin.
Palubay, palubay.
Yan, palalambutin-lambutin.
Yapin mo. Kilo na eh.
Ayan.
Palubay. Sabay ang higit.
Hihilahin niyan para bumalik sa dati niyang posisyon.
Alam yan yan. Sige. Susunod.
Yun!
Yo!
Unang hila. Yun ay tatlong hila eh.
Pa.
Sa pangatlo lalagutok. At babalik sa kanyang posisyon yung aming buto.
Hindi pa. Sige, lakas mo. Na.
Kasi na-disalign.
Hindi kilo.
Sumala. Kaya lumugutok kanina. Kaya pinalalambot lang ng konti at saka limabatakin.
Lambutan mo lang.
Sabay.
Yun!
Yung.
Lagutok na.
Kuya.
Ang galing ni kuya.
Eh, puti ang ay, puti ang sakit.
<chuckles> Relax.
Talaga namang eh. Yan, sabi ng nanay, lambutay, lambutay.
<chuckles>
Ah, kahit anong lambutin masakit.
Yung alalay, huwag niya kumapit.
Huwag ko daw ayaw.
Dito, dito.
<laughs> Huwag ko daw hawakan daw.
Okay.
Yan ang huling batak. Total, sige, batak. At ako naman babatak mamaya sa kanya.
Biglain mo na, lakas, sabay, sabay.
Yan. Yung!
Yo, wala na.
Lagutok na.
Tama na.
Ayos.
Balik yan.
Ayos ay, lagutok na ako. Ang laking ginhawa. Ay, talaga naman.
Tayo.
Ay, parang bagong silang. Oh.
Wala, dahil mo.
Mamaya rin may tatakbo ko lang. Rin pa sa rin takbo pa uwi.
Tuong, tuong.
Yan.
Lapat na lapat.
Naitutuon ko na. Kanina talaga hindi ko maituon. Ay, ipapadya ko pa oh. Ito daw ilalo na bukas.
Oo, ikaw naman.
Masarap-sarap na. Ginhawa na.
At siya, hilahin mo rin din eh.
Ito, ako naman ang sunod.
Oo, bay, marunong na Kaya ang magsabi yan eh.
Ito naman yung taga-Canlubang pa. Batang ito.
Okay, laksan mo.
Ito ay parehas lang kami ng...
Huwag mo isunod.
Yan!
Huwag mo isunod.
Ako man nabatak.
Paikot pa, paikot pa.
Ay tayo sa batakan eh. Oh.
Manggagamot din <chuckles>
Ay, ito tayo, lambutay. Yan, ang kanya lang ay paganat ilang araw nang hindi nadala.
Baba, baba yung kamay na kaliwa.
Kaya medyo nahirapan na nanay.
Okay, lakas sabay.
Pagkapagana yung kanya eh. Yung, kita mo ko kayo bumatak.
Yo. Ah!
Talaga naman. Ah, isa pa, isa pa daw. Isa tagal ng panit oh.
Hindi, todo-todo diyan.
Nagkaanohan ng dalawa eh.
Oo.
Todo-todo ha. Bahal ito'y buka eh.
Ayan, baba-baba ko daw ng konti.
Todo.
May pattern yan eh.
Okay.
Pag binabatak.
Susunod.
Yung!
Wala na.
Ipod eh.
Napakay. May amisi ako nagawa to kay ang lakas yung nanay. Ang lakas ko daw.
Ang lakas po nanay. Ilan taon na? 60.
Ha? Sabi sa akin, kay nanay, aday, kami sa mga bata. <laughs> Ang lakas ko daw bumata. Yung bata.
Aha.
Sabi nanay, kay aday, ikaw ang aday, hindi ako. Pagkalo ko na, taga ka lang.
Ang lakas po Galing pa niyo. Diyos, yan naman. Nagutom na mga bata. Kumain muna kami dito sa bayan ng Garcia sa may gotohan, barbecuehan. Marami silang putahe dito. Chicken, barbecue, kambing, gulay. Napakasarap ng pagkain nila. Dito yung apat yung magluluto. Ayon sa amin nakausap, hindi ko alam kung tunay. Dahil hindi daw tinitipid dito ang rekado, sabi sa amin. Ayan, kita-kita. Ay, ang inihaw na Tagalog. Ang gotong baka ng Garcia. Yan, dito yung pinakabentahan ng mga baka. Napakaganda ng pwesto nila. Tapat ng bentahan ng baka tuwing Friday. Ayan, kumain na ang mga bata, nagutom. Ayan, salamat. Alright!